Ano ba ginagawa natin? Saan ba papunta to? Babalik ka ba ng Pilipinas?
Gusto mo ba?
Ikaw! Bahala.
Lani, magpakatotoo ka naman paminsan-minsan, no?
Ikaw naman talaga bahala eh.
I've been thinking. I wanna make it up to my parents. Baka magstay muna ako dito sa Lanai. Tingnan ko kung anong pwede kong gawin para makatulong sa family. I might work in a hotel.
Sayang naman ang ticket mo.
Ticket lang yun.
Gano'ng katagal dito?
Um, I don't know yet. Okay lang ba?
Kumi ng basbas sa akin. Buhay mo yan. Kung anong kailangan mong gawin, gawin mo. Kung kailangan magstay, go.
Hindi ka maliligaw sa airport.
So, huling araw na pala natin, no? Anong plano?
Let's keep in touch.
Sira, ibig sabihin ngayon, anong plano natin ngayon? Kasi huling araw na natin. Ganun na lang ba yun? Aloha, see you when I see you.
Gusto mo bang ituloy natin yung stargazing natin sa Keahiakawelo?
Nag-iimpake pa ako eh.
Can I help?
Ikaw?
Bakit?
Ano ba ginagawa natin? Saan ba papunta to? Babalik ka ba ng Pilipinas?
Gusto mo ba?
Ikaw! Bahala.
Lani, magpakatotoo ka naman paminsan-minsan, no?
Ikaw naman talaga bahala eh. E di kung umuwi ka, di okay. Masaya. Kung hindi, di hindi. Mamiss kita, pero makaka-move on din naman ako. Ako nga nagturo sa'yo mag-move on eh.
So ano? Mag-iisip ka rin ng mga bagay na ayaw mo sa akin?
Mm-mm. Gusto mo, umpisa ko na ngayon eh.
Basta ako. Sundin na lang kitang A T M bukas.
Okay.
What just happened? Masaya naman tayo kanina.
Wala. Wala. Na-realize natin, hindi natin makikita yung isa't isa.
Tapos tinanong mo ko kung gusto kong umuwi ka pa ng Pilipinas. Sabi ko, ikaw bahala. Sinabi mo, magpakatotoo ko. Eh, ikaw naman talaga bahala. Bakit nung kay Ann ba? Nagtanong ka ba kung dapat ka magstay sa Pilipinas?
No?
So, sariling desisyon mo yun.
Yes.
Mm. So, bakit nga hindi mo magawa?
Nay, bakit di mo na lang kasi sabihin sa akin yung totoo? It's like you're afraid of being honest with your feelings.
Because you're so afraid to commit. Kaya pinapasa mo sa akin yung desisyon eh. Para pag may nagkamali, ako sisisihin mo. Hindi mo kailangan sisihin yung sarili mo. Di ba? Di ba?
Baka kasi saktan ko yung sarili ko pag pumalpak.
Paano naman papalpak kung okay naman tayo?
What, so you can guarantee na hindi papalpak?
No. No. Malay ko rin ba? Pero ako nandito ako. Sinusubukan ko. Willing ako sumabak. Para sa'yo. Basta ba game ka eh.
Okay. I promise. I'll just fix my here. Babalikan kita sa Pilipinas.